Hello sa mga kapwa ko OFW dyan na excited nang umuwi kagaya ko, char. <laughs> So this is it, pansit, ang ating araw na pinakahihintay at ang pinaka-exciting part bilang OFW, yung uuwi na at makakapagbakasyon na sa Pilipinas. So eto na nga ang aking mga dala-dala. So na-prepare ko na sila at yung iba kong mga dala nga guys ay pinakargo ko na para hindi siya hassle sa aking biyahe dahil ang ating ticket ay limited lamang. So, ang aking mga dala-dala ay bali tatlong trolley, dalawa sa aking check-in baggage at saka yung hand carry ko na maliit. So, kinagabihan nga guys ay umorder na lang ako ng burger and fries para may konting pagsasaluhan kami ng aking mga kasama. Ayan, kasi wala na akong time magluto. So, kumain na kami dyan at kwento-kwentuhan. Enjoy kasi bukas ng aking flight. O, diba? At kinumagahan nga, eto na, at mukhang excited na nga dahil ang aga-aga kong nakapagbihis na dyan. <laughs> Eh, ang oras pa naman ng aking alis sa bahay is 1 o'clock kasi nga hinihintay ko pa si Madam gumising. So, kailangan muna natin magpaalam sa kanya bago tayo lumayas. So, ang aking flight nga pala is before 7 in the evening. So, kailangan natin pumunta sa airport ng maaga-aga. No? Mas maaga, mas better. Mahirap nang maiwanan guys, lalo't first time natin umuwi. <laughs> O, diba? So, alam nyo ba guys, no, 10 years akong hindi umuwi. Diretso yan na kontrata, walang uwi-uwi. So, iba yung feelings na yung alam mong tagal-tagal mo nang hindi nakauwi, o diba, ang saya-saya. Kasi nga, makikita mo na yung mga mahal mo sa buhay. Ayan. Yan yung maganda sa OFW, yung exciting part talaga yung ganyan yung pauwi na. Uwi na tayo guys. After 10 years, sa wakas, makakauwi na rin ako. Oh. One time vacation. O, ngayon lang ako magbabakasyon after 10 years. For the first time ako mag-vacation. Ayan, ready na ang ating mga karga. Kung ano yung lungkot mo nung umalis ka, yung saya mo naman pagbalik ay iba. So, parang ngiting tagumpay, ika nga, char. <laughs> So, eto na nga, nag-ready-ready na ako guys. At sabi ni Mahal ay malapit na silang pupunta ni Kuya. So, sila nga pala ni Kuya Arnel ang susundo sa akin. Sila ang maghatid sa akin sa airport. Pagkalipas nga ng ilang minuto ay Nandito na ako sa sasakyan. Nasundo na ako nila kuya. Shoutout nga pala kay Kuya Arnel. Salamat kuya sa paghatid sa akin. God bless you kuya. Yan, kasi nag-request na lang ako na sila yung maghatid sa akin, na dapat yung driver namin sa bahay ang maghatid. Pero mas gusto ko si Mahal ang maghatid sa akin. Sabi ni Madam, okay. At ito na nga, nandito na tayo sa airport. The moment of truth. Charot. <laughs> Ito na talaga, uwi na tayo guys. So, sa mga kapwa ko OFW dyan, laban lang. Sa susunod kayo naman ang magbakasyon.
Ito na kami sa airport. Oh my God. Mahal, say hi. Dito kami sa airport, guys. Hatid na ako ni Mahal.
Papabalot muna kami. Pabalot muna kami.
Ayan, so papabalot muna namin yung aming mga karga. Uwi na tayo, guys.
Pabalot si Mahal na ano, luggage niya. Dito muna, Mahal.
Hi.
Uwi na si Mahal. See you in the Philippines. Paparap natin itong luggage natin.
Ipakilo muna natin para malaman natin ang
Hindi na kami kita. 20. 22.
Pabalot muna natin ating mga karga. Yan. Para safe. Eh, sila.
Si Malo. Excited? Hello, hello, hello. Bangladesh? Tapos nga punta tayo sa loob. Tingnan natin kung pwede tayo mag-check-in.
Tayo, Day. Hello, Mahal.
Kala mo uwi ako, no?
<laughs> Di naman mat kumano sumurot ka.
Pila?
Ano ti Mahal?
Pila sa kailan ko?
Wala po, di ka pa naka-withdraw. Awan pag-withdraw, Troy?
Di ba?
Pasok na kami sa loob, mag-check-in muna tayo. Ang init, grabe. Dito?
Kulang sa kailan ko na umaga?
Ha? Pila tayo sumunag.
Ano?
Baka sumrok dapay lang, dapay nag-open siguro.
Ano yung pipila pa?
Dito ng pila.
Ha?
Oh.
Diretso?
Pag dumiretso kayo doon, palabasin din kayo, pinalabas na kami doon.
Oh, pumila muna tayo. Wala na. Ang init. Mahal. Hi. Oh, tara na.
Ito yung flight mo, malo, 655.
Oh, saan?
Ayun.
Wow. Oo nga, Philippine Airlines.
Dito na.
Salamat, Lord. Tara na, mag-check-in day.
655. Uwi na.
Uwi na. Mag-check-in na tayo. Ay, thank you, Lord. Si Mahal.
Picture, picture.
Bye.
Damagam dyan, mahal ah. Damag ka dyan. Bye-bye, mahal. Ingat, kabyo. Wow. Makapag-mais ka mula, dakat daw nag. Mas mahal. Bye-bye. Damagam to niya. Han, damagam to. Hoy, kilom sa. Damagam. Bye.
Oh, dito tayo. Hello, ate. Yan, kasabayan ko mag-flight. Yan. Hi, sis. Yan, uwi na kami. Dito kami sa duty free. Tingin-tingin muna kami dito. <laughs> Pumasyal muna kami. Ay, salamat, Lord. <laughs> Saan po? Doon po sa Bang Alberdia? Ah, sige. O, tara na po. Ay, magpapalit muna kami ng pera dito. Pakistani. Papalit muna tayo ng pera.
Saan ka? Pakagayan ka?
Ha?
Pakagayan ka?
Hindi. Sa Ilocos po. Sa Laoag.
Ilocos ka? Hindi, ako lang mag-isa dito. Baka maiwan na ako sa airplane ba?
Anong eroplano mo?
Ba't di nakikita yung price? Ito oh.
Ba't hindi? PR 655 tayo.
Pareho ba tayo? Pareho ba tayo?
6:50 ba sa'yo? 6:50 ba oras mo? Ha?
Tingnan mo nga sa akin.
Million. Baka dun, te.
Tingnan mo nga sa akin.
PR 655, September 29, gate terminal. Oh, pareho tayo.
Pareho tayo?
Oh, gate 26.
Oh, pareho tayo sa flight?
Opo.
Bata niya. Abroad din siya, nasa Turkey. Taga ano siya? Taga Malaysia siya, bro.
Taga Malaysia? Oh, Malaysian. Malaysian siya o Pilipino?
Malaysia.
Wow.
Pilipino.
Talaga? Good luck sa'yo, te. Balitaan mo ko, ah.
Oo. Uy, matagal na kami. 3 years na kami.
Oh, si ate, oh. Hi, Ate Helen.
Hello, hi. Miss you.
<laughs> Dito kami, waiting kami sa airplane namin. Nasaan na yung kasama natin, te?
Iwan ko nga. Saan na nga siya?
Sus Maria.
Baka naghanap yun sa atin.
Talaga, bumalik na tayo doon. Baka naghanap na.
Ha?
Nasaan siya nagdaan? Eh, wala namang daan ng iba dyan.
Oo nga eh. Baka naghanap yun sa ano.
Tara na doon. Tara na. Malapit na ang flight namin. Oh, may maganda sa likod. <laughs> Oh, may maganda dyan. Oh. <laughs> Oh, si ate. Si ate taga Isabela. Ay.
Dali, may remembrance tayo. Hindi nyo na ako makikita.
Oh, salamat kay ate. Maganda.
Salamat.
Oh, video tayo.
Mabuti nga may na kilala ko dito mabait.
<laughs>
Mas ko mo video pa.
Tara na, te. Uwi na kami. Bye-bye. Saudi.
Hi! Hi sa mga jowa niyo.
<laughs> I-delete nyo na. Delete nyo na yung mga ano nyo dyan. Siguraduhin mo pati yung recent delete, ha? Yay! Uwi na kami. Thank you, Lord. Pwede yan? Thank you.
Ala, nandito na tayo. 55. Excuse me. Yes. Nandito na po kami. 55, 48, 49. Sa seat 55 tayo. 53, 54, 54, 55. Nandito na tayo.
Ladies and gentlemen from the flight deck, we are all set to go. However, we have some slight maintenance problems, and due to this, we will be turning off all the lights. Okay, we have to be turned off for a few seconds. Please bear with us.
Ready to take off. It's dinner time, guys. So, ito naman ang ating kakainin. Yan, for sure. Mag-tea tayo.
So, after ko uminom ng tea guys, ay mga ilang minuto lang ay natulog na ako at hindi ko na namalayan ng oras at nagising na lang ako nung magsiserve na uli sila ng breakfast. So, hindi ko na namalayan yung oras. Ang sarap ng tulog ko kasi yun sa tabi kong upuan, wala akong katabi. Bali, tatlong upuan yon, yung dalawa bakante. So, ginawa ko, humiga ako doon, kaya ang sarap ng tulog ko. Ayan, malapit-lapit na pala kami sa Pilipinas. So, ayan, kumain na kami ng breakfast. Then, ayan, after that, ay welcome Philippines na tayo. Nandito na tayo. Thank you, Lord, sa safe travel.
Oh! Nangamoy, Maynila na. Yan ang sinakyan namin. Ate, connecting ka, di ba? Opo. Ilocos. Sa Laoag po.
Na tayo.
Ano kaya yun?
Pagkalabas ko nga sa immigration ay pumunta na ako dito sa ating mga bagahe at kinuha ko na yung aking karga. So, maganda dyan ay meron ng nag-a-assist dyan. Sila na bahala magkuha ng iyong karga. Ituro mo na lang kung alin dyan at sila na mag-aabot. Kaya hindi magulo yung pagkuha ng bagahe. So, eto na nga at nakuha ko ng aking mga bagahe ay gagawin ko naman ay i-check-in ko ulit sa aking next flight. Dahil connecting tayo papunta ng Laoag para hindi na hassle. So, pagka-check-in ko na nga ng aking mga bagahe guys, ay lumabas na ako ng airport dahil sasakay ako ng shuttle bus papunta sa Terminal 3 para sa ating next flight.
So, ayan na yung ating shuttle bus guys, no? Sa labas lang yan ng airport. Doon kayo magpupunta pag sasakay. Kung may mga connecting flight kayo, lalabas kayo doon sa may sakayan ng taxi. Nandun yung mga shuttle bus na nakahilera. So, nandito na kami sa Terminal 3 kung saan dito tayo sasakay sa pangalawang eroplano natin. So, dito kami ibinaba ng shuttle bus. So, pagkababa ko nga ng shuttle bus guys, ay naglakad-lakad na ako papunta sa loob. Pumunta kaagad ako dun sa may kung saan ipapakita yung ating ticket papunta sa ating eroplano para makapag-check-in na tayo. So, kaso nga lang, ang masamang balita is parang hindi sure yung ating flight kasi nga umuulan daw dito sa Ilocos. So, posibleng makansela ang ating flight guys. So, nakakalungkot lang. Akala ko hindi na-hassle ang aking travel. Kaso, na-cancel yung ating flight kasi nga umuulan daw. So, ang ginawa ko, pinakuha sa akin uli yung mga bagahe ko sa baba at kinuha ko ulit. At binigay nila yung aking referral para kung pwede ko daw i-refund yung bayad ng aking ticket. At nagpunta nga ako magpa-refund guys, kaso nga lang hindi ko siya na-refund kasi nga hindi daw sila sure kung yung ang ticket na ibinook sa akin ay may bayad yung domestic flight niya. Kasi nga pag sa travel agency nag-book ay pwedeng ang domestic flight na niya is promo na nung international flight. So wala akong na-refund. Pero ang kagandahan, binigyan naman ako ng 1,000 na para pamasahe. O, pwede naman ako magstay for 2 days para sa area ano nila yung flight. Kaso mas pinili ko na lang umuwi ng probinsya guys, no? Kaysa maghintay pa ako ng 2 days sa Manila. And eto na guys, nandito na ako sa terminal ng Partas. Waiting na lang ako ng aking travel papunta ng Abra. At eto na nga, nakasakay na ako ng bus pauwi ng probinsya. At na-enjoy ko talaga yung aking trip kasi nga meron akong nakatabi na mabait at nakakwentuhan ko. Kaya hindi ko namalayan yung oras. So, eto na siya guys. Nandito na tayo sa Abra. Mga ilang oras lang yan guys. Nandito na ako sa Abra. I think mga 8 to 9 hours. Yan, nakarating na tayo dito sa terminal ng Partas. So, dito na lang ako maghihintay kina Mamang at Papang. At susunduin nila ako. So, nandito na si Mamang. Nakapag-selfie din. Ayan, at pauwi na kami ng bahay. So, eto na. Madilim-dilim pa guys kasi madaling araw na. So, I think 2 a.m. to 3 a.m. Madaling araw na talaga guys. Saka umuulan pa siya. So, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. God bless. Bye-bye.